Hello mga langga! Good afternoon! I-share ko na naman sa inyo mga langga ang aking in-order last week lang at ngayon dineliver na. In-order ko siya sa Shein. So, eto siya guys. Shein. In-order ko siya sa Shein. Ngayon, bubuksan natin siya kung maganda ba. Kasi nag-order ako ng sandals at saka bag. Ay katas ng aking <laughs> pinaghirapan. <laughs> Katas ng sweldo guys. Kaya bumili ako ng para sa sarili ko. Siyempre, hindi lang lagi para sa Pilipinas, para sa pamilya. Bumili din ako ng sa sarili ko. So, isi-share ko sa inyo guys. Ito, bubuksan natin. Bubuksan natin siya. Buksan natin guys. Kung maganda ba yung laman. So, ito yung sandals. At ito yung bag nila. Kasi wala akong sling bag na white. Meron akong mga bag, green, black, mga ganon. At cream. Wala akong white na ganito, sling bag na maliit. So, nag-order ako kasi nakita ko sa Shein. At maganda sa tingin ko, kaya in-order ko siya at hindi kamahalan. So, o-open natin tong bag, guys. I-open natin tong bag. Kung maganda ba. Maganda nga yung bag. Pangit naman yung maggagamit ng bag. <laughs> So, bubuksan natin. Ay, maganda siya, guys. Ito na siya. Ayan na. Ang ganda niya. Ito yung sling niya. Ito siya. Ay, maganda siya, guys. Ito. Ito yung loob niya. Ayan. Sa Shein ko siya in-order. Maganda. So, may white na bag na ako. <laughs> Na maliit. Ayan. Ang ganda niya. Itatry natin siyang ilagay. Ikakabit natin to guys dito. Kakabit natin siya. Oopsie.
Ayan. Kakabit natin. Ayan na siya, guys. Pwede siyang habaan, pwedeng iksian. Ayan. Pwede siyang iganyan lang. Pwede din siyang pahabaan na sling bag. Try natin. Pwede siyang ano, hahaba din. So, adjust natin siya. I-adjust natin. Wala kasi akong kulay white na sling bag eh, na maliit. Pero marami akong bag. Kasi nagtitinda ako ng bag dati na mga class A lang. Yung may mga Louis Vuitton, Coach, mga ganon. Lahat. So, ito. Ito na siya, guys. Nahaba na siya. So, pwede natin siyang i-sling bag. Ayan. Ayan. Maganda siya. So, happy ako dahil maganda pala siya. Sa Shein ko siya binili. At ang ganda ng quality. Ganda. Ang ganda, guys. Ngayon, bubuksan natin tong shoes. Kung maganda ba. Shoes. At ang kulay nito ay gold. Gold yung na-type ko. So, titingnan natin. Ito. <laughs> Maganda siya, guys. Gold color. Ayan. Mahilig ako sa, ano, motive ko this year is gold. So, ayan siya. Size nito, 36. So, isusukat natin siya, guys. Kung kasya sa paa natin. Kasi 36 yung in-order ko. Eto. So, try natin siyang isukat. Sukat natin siya, guys. Ah. So, ngayon, guys, isusukat ko siya kung maganda. At ayan na nga siya, guys. Naisukat ko na siya. Pasensya na kayo sa kuko ko. Kukong kuhol. O, di ba? Nagkasya siya. So, ganyan siya, guys. Yung nabili ko sa Shein na shoes, na sandals. Ayan. Simple lang siya. Gold color, size 36. Ayan. So, may panggora-gora na naman silang Rizh Venus. May panggora-gora na naman, guys. Ayan. So, nakabili na naman ako. Mayroon na naman akong collection. Yes, Lucy, ang aking alaga, guys. No! <laughs> Na nga, na-share ko na naman sa inyo mga langga ang aking nabili sa Shein. Thank you, thank you so much, Shein. Ang ganda. I'm happy. So, ayan ang mga langga. Hanggang dito na lang aking vlog. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Maraming maraming salamat sa mga hindi nag skip ng ads. Sa aking mga followers, subscribers na patuloy na nandyan pa rin. Sa aking team, thank you, thank you so much. At kung bago pa lang pala kayo guys sa aking channel, please subscribe my YouTube channel, Rizh Venus, at pakiclick na rin ang bell button para updated kayo sa aking videos na ina-upload. Maraming maraming salamat. Bye-bye! See you my next vlog, guys!